Look, Gerald Anderson nag-rescue ng isang pamilya na stranded sa Quezon City. Marami ang natuwa sa aktor sa kanyang ginawa dahil may nasave na buhay. Matatandaan na laging tumutulong si Gerald pagdating sa kalamidad. Dati ay tumulong din siya during the Ondoy. Kaya ating alamin ang buong detalye ng kanyang pag-rescue sa isang pamilya. Isa sa maituturing na kapamilya star na si Gerald Anderson na may mabuting puso at handang tumulong sa mamamayan. Sinasabi nga nilang Good Samaritan. Matatandaan na si Gerald ay hindi lamang sikat, kundi isa rin itong hero kung tutuusin dahil sa pagtulong niya sa mga nasalanta ng bagyo during the Ondoy. At eto na naman dahil sa Carina ay nagtrending na naman ito sa kanyang pagtulong. Alam niyo ba na pumasok at nag-training si Gerald bilang military reserve sa Pilipinas dahil sa pagmamahal niya sa bansa? Hindi lamang yon, siya rin ay nag-training para sa Air Force. Kaya makikita sa larawang ito na nandun din ang kanyang girlfriend na si Julia Barretto. Kaya hindi na talaga maiaalis sa puso ni Gerald ang pagtulong sa mamamayan, especially during calamities. Kaya marami ang natuwa kay Gerald dahil sa pagtulong niya. Itong larawan na ito ay kuha during the Ondoy kung saan nilangoy niya ang kanilang kapitbahay dahil nangangailangan ng tulong. Ayon nga sa mga kapitbahay ni Gerald ay mabait daw itong si Gerald talaga at handang tumulong in times of need. Kaya naman marami tuloy ang lalong natuwa at nagkakagusto at the same time humahanga sa binata dahil sa kanyang mabuti para ma-rescue na nga ang buong pamilya. Kaya makikita dito na hawak na hawak at buhat-buhat nga ni Gerald ang isang bata na nakulay pink na jacket. Ayon pa nga kay Gerald, sinabi niya nga sa baby na susunod ang iyong mama, kaya akong bahala sa'yo. At ngayon, ang buong pamilya ay nasa safe place na, thanks to Gerald Anderson. Kaya tuloy ang mga netizens ay na-appreciate si Anderson. At sabi nga, sana lahat daw ng artista ay handang tumulong kahit hindi naman lumusong sa baha. Pero kahit papano ay mag-share ng blessings na nare-receive nila.
Anong masasabi nyo sa magandang pinakita ni Gerald sa mga kababayan natin? O di ba tunay na kahanga-hanga? Kaya naman, sana lahat din ng mga mamamayan ay magtulong-tulong in times of calamities. Kaya sa lahat, be safe. Bye!